Mamaya gabi na tayo makakauwi. 10 o'clock ng gabi ang labas natin sa trabaho. Yo, what's up mga kapinboy? Pasok na tayo ng trabaho. Alauna. Bale, alas 12 rito. Eksakto mga kapinboy. Maya-maya lang ay dadaan na yung bus 361. At dito na tayo tumawid mga kapinboy. 12:08 yung daan ng bus 361. At talaga namang maulan. Kabubuhos lang ng malakas na ulan. Kumbaga, ayun oh, ang lakas ng agos ng tubig dito. Buti tumila paglabas ko ng bahay. Kaya nakalarga tayo. Alas 12 eksakto ang daan ng bus ay 12:08. Maya maya lang nandito na yon. Maulan ngayon maghapon. Alauna pa naman pasok natin. Inagahan ko lang para hindi tayo gahulin sa oras. Ayan. Pagdating natin doon sa MIT, sa Hayman Park, siguro mga 12:35, 12:40. So mayroon pa tayong minutong paglalakad nang hindi nagmamadali. Ay mga kapinboy, bonnet na ako. Sinisilip ko yung bus, baka biglang sumulpot eh. Wala pa naman. Mga kapinboy, dala tayo ng payong. Sigurado at maghapon ang ulan. Kaya pag-uwi natin mamayang alas 10 ng gabi, hindi tayo mahihirapan dahil naglalakad tayo sa Hayman Park. Mahirap kapag walang dalang payong. Dito na ako sa bus stop. Pasok na tayo ng trabaho. At yun nga, sulit yung pamamasyal namin nung nakaraang araw sa Auckland CBD, dun sa City Center. Ay nakapag-bonding din kami ni Ginald tsaka si Cecil, yung kaibigan ni Ginald. Alright mga kapinboy, nandito ako ngayon sa bus stop at waiting tayo ng bus. Grabe. Maghapon ang ulan ngayon. Kaya sakto lang, may dala tayong payong mga kapinboy. Nakahanda na rin yung card natin. Ayun, nakahanda na rin yung card natin. So, antayin lang natin yung bus. Buti tumila. Kanina, grabe yung buhos ng ulan, ang lakas.
Antay-antay lang natin yung bus 361 dito sa Manurewa, Weymouth Road. Kapag nanggaling ka sa Weymouth Road, bus 361 ang bumabiyahe rito. Meron din bus 362, pero dun yun sa BP Connect sa taas sa Mountfort Park. Meron ding bus 33 pero doon naman nagsisimula sa Manurewa Interchange. Kung dito kayo nakatira sa Weymouth Road, bus 361 lang talaga yung dumadaan dito. Ayan, papuntang Otara yan. Yun mga kapinboy, nandito na yung bus. Parahin na natin to. Ayun, ito na yung bus mga kapinboy. Ay. Thank you. Nandito na tayo sa bus.
Te hura York Palmer's mā te hura in Weymouth.
Grabe, labo ng salamin. Basa. Ay, pinboy. Dito yung payong ko, dito ko lang linagay sa gilid. Ayun mga kapinboy, biyahe na papuntang Hayman Park, MIT. At tatlo lang kami pasahero ngayon.
Te hura nō Barney's Farm.
Sana hindi nabasa. Alright mga kapinboy, biyahe na papuntang Manukau Bus Station. Right. Mabuti tumila yung ulan. Kanina, grabe, sobrang lakas. Kala ko nga hindi ako makakalabas ng bahay. Kasi talagang ang hirap suungin yung ganong kalakas.
Te rā o Maple
Buti tumila bago mag alas 12, kaya nakalabas ako sakto alas 12. Alright mga kapinboy, 25 minutes ang biyahe papuntang MIT. At larga na.
Sturdy.
Mabilis yung biyahe, dire-diretso. Konti lang yung sumakay. Lima lang kami, lima. Ay mga kapinboy, ang bilis. Nandito na kami sa Manukau Super Clinic, Great South Road.
Te hura Brown mā te pokapū mātanga o Manukau.
Malapit-lapit na. Paglabas dyan sa Great South Road, malapit na dun sa MIT, sa Westfield, sa Manukau Bus Station. Ang bilis ng biyahe.
Medyo malabo na naman mga kapinboy yung salamin. At nandito na po tayo sa Westfield, Manukau. Medyo lumalakas na naman ang ulan. Ay mga kapinboy, malapit-lapit na tayo bumaba. Lumalakas na naman. Malapit na tayong bumaba. Kunting kanan na lang, bababa na tayo. Ayan. Ayun. Handa na yung payong. Yung mga kapinboy, malapit na tayo sa MIT. Ayan yung MIT. Maulan, maulan, maulan. Yun, baba na. Ayan. Thank you. Yun, nandito na tayo sa MIT mga kapinboy. Masama ang panahon ngayon. Dito na lang tayo dadaan. Basa yung daanan doon sa Hayman Park eh. Yun.
Time check tayo. 12:35. Sakto lang talaga yung biyahe, 25 minutes. Yun mga kapinboy. Dito tayo dadaan sa parking lot ng MIT. Ayan. Marami estudyante rin sa loob ng MIT. Ayun ang M1 Park, inulan. Basa, malamig. Medyo maaga-aga tayo makakarating ng trabaho. Mabilis lang yung biyahe. Basa pala rito. Ang dami nakaparada mga sasakyan dito. May pasok kasi ang MIT ngayon. May pasok ang mga estudyante. Mamaya gabi na tayo makakauwi. 10 o'clock ng gabi ang labas natin sa trabaho. 1 to 10 tayo ngayon mga kapinboy. Sana hindi na umulan mamaya pag uwian. Bale okay lang, may payong naman. Yun, nandito na tayo sa Lambie Drive mga kapinboy.
Malamig dito, grabe. Ang lamig. Tanaw ko na yung trabaho ko. Zone Bowling. Daming sasakyan dito sa Bunnings, oh. Daming customer. Woohoo, malamig. Eh mga kapinboy, malapit na tayo sa trabaho. Tatawid na ako dito. Yun, sakto, walang sasakyan. Tawid. Ayun. Yun. Ay mga kapinboy, tanaw ko na yung Zone Bowling. Na napakatingkad ng signage namin. <laughs> Maliwanag na maliwanag.
Ay mga kapinboy, magkita-kita tayo pag uwi ko mamaya ang 10 o'clock ng gabi. At sana hindi ako maihatid ng mga kasama ko sa trabaho dahil hindi nga ako nakakapag-vlog. At medyo iniwasan ko silang mahagip ng camera ko. Kaya solo-solo lang muna tayo mga kapinboy, sana hindi ako maihatid. At medyo maganda-ganda ang ating outro mamaya dun sa vlog natin. Ay mga kapinboy, nandito na ako sa Bunnings. At dito tayo dadaan sa gilid papuntang trabaho ko. At yun nga mga kapinboy, magkita tayo mamaya after 8 hours ng trabaho ko. Ay, mga kapinboy, lalong lumalakas ang ulan. At nandito na ako sa Zone Bowling. Mga kapinboy, tawid na ako dito. At magkita-kita po tayo mamaya paglabas ko ng trabaho.
8 hours later.
Apologies.
No, I think they're kicking him out.
Yeah, they are. Yeah, piss off.
I was gonna be like, you guys all good? My big voice. You guys all good?
Eh mga kapinboy, hinatid na naman ako ng mga kasama ko kaya hindi ako nakapag-vlog pa uwi. Nandito na ako sa bahay, so hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod kong mga video. Thank you po.